Grabe kasamok mga kaobloy oh. Murag pista. Pati daghan tao. Halos adlaw-adlaw ni sila musaka mga kaobloy para mangayo og isda. Pero kay naa may grasya, amo lang pong silang gitagaan. Bahala og hotdo nilang sikpaw og panikpaw ng sibadahan, basta kami nakasulod nami sa mga bodega.
Yeah. Si Kaobloy sa dagat, oh. Kaobloy, Kaobloy. Sa buntag sayo, sakay sa balod. Si Kaobloy kusog, dili gyud malunod. Pag-ampo una sa Ginoo.
Let's go!
Good morning mga kaobloy. Panibagong araw, panibagong biyaya na naman ang binigay sa amin. Marami na naman kaming blessing. Bago nato sugdan ang video mga kaobloy, magpasalamat sa ta sa akong mga viewers, sa mga subscriber nako. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Salamat sa inyong pagsuporta. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking mga ina-upload na video mga kaobloy. Salamat sa inyong lahat.
Oh, yeah. Oh. Buhay sa laot, buhay ng tunay. Aha, let's go. Maagang gumising, dalay lambat at pag-asa. Sakay sa bangka, sabay dasal kay Bathala. Hinahanap sa alon ng swerte at biyaya. Pero minsan kahit anong gawin, wala talaga. Usahay na usahay wala. Ganyan talaga ang buhay sa dagat. Di araw-araw may huli sa lambat, pero di sumusuko kahit pasalat. Mainit ang araw, maalat ang hangin. Mga kalyo sa kamay, di alintana rin. Bawat hila ng lambat, bawat patak ng pawis, panalangin lang sana ngayon may hulit makain. Usahay na usahay wala, pero di kami nawawalan ng pag-asa. Dahil bawat alon ay may dalang pag-asa. Kahit minsan parang kay tagal dumating. Yeah, buhay sa dagat di biro bro. Minsan gutom, minsan fiesta sa plato. Tiwala lang sa taas kahit di sigurado. Ganyan kami dito, buhay simple pero totoo. Hey, oh, hey, oh. Kahit mahirap tuloy ang biyahe. Hey, oh, Eyo. Dahil ang dagat minsan may swerte, usahay na ah, usahay wala, pero ang puso'y hindi sumusuko pa. Dahil para sa pamilya, tuloy lang, basta may araw, may pag-asa pa. Oh, yeah. Usahay na ah, usahay na ah, pero di sumusuko. Yeah. Mainit ang araw, maalat ang hangin, mga kalyo sa kamay, di alintana rin. Bawat hila ng lambat, bawat patak ng pawis, panalangin lang sana ngayon may hulit makain. Oh, yeah. Usahay na ah, usahay na ah, pero di kami nawawalan ng pag-asa. Dahil bawat alambat, bawat patak ng pawis, panalangin lang sana ngayon may ulit makain. Oh, ay sa dagat di biro bro, minsan gutom, minsan fiesta sa plato. Tiwala lang sa taas kahit di sigurado. Ganyan kami dito, buhay simple pero totoo. Ah, yo, yo, kahit mahirap tuloy ang bro. Minsan gutom, minsan fiesta sa plato. Tiwala lang sa taas kahit di sigurado. Ganyan kami dito, buhay simple pero totoo.
Karon mga kaobloy, gihinay-hinay nagsaka ang pataw kay mao ni style ni na likison para masipong ng isda mga kaobloy. Og ikahuman na ni, mulanding na pong karyer kay magsugod na pong sulod sa mga kuan isda na among nakuha arong buntaga.
Oh, yeah. Oh. Buhay sa laot, buhay ng tunay. Aha, let's go. Maagang gumising, dalay lambat at pag-asa. Sakay sa bangka, sabay dasal kay Bathala. Hinahanap sa alon ng swerte at biyaya. Pero minsan kahit anong gawin, wala talaga. Usahay na ah, usahay wala. Ganyan talaga ang buhay sa dagat. Di araw-araw may huli sa lambat, pero di sumusuko kahit pasalat.
Mainit ang araw, maalat ang hangin, mga kalyo sa kamay, di alintana rin. Bawat hila ng lambat, bawat patak ng pawis, panalangin lang sana ngayon may hulit makain. Usahay na ah, usahay wala, pero di kami nawawalan ng pag-asa. Dahil bawat alon ay may dalang pag-asa, kahit minsan parang kay tagal dumating. Yeah, buhay sa dagat di biro bro. Minsan gutom, minsan fiesta sa plato. Tiwala lang sa taas kahit di sigurado. Ganyan kami dito, buhay simple pero totoo. Hey, oh, hey, oh. Kahit mahirap tuloy ang biyahe. Hey, oh, hey, oh. Dahil ang dagat minsan may swerte. Usahay na ah, usahay wala, pero ang puso'y hindi sumusuko pa. Dahil para sa pamilya tuloy lang, basta may araw may pag-asa pa. Oh, oh, yeah, yeah, yeah. Usahay na ah, usahay na ah, pero di sumusuko. Yeah. Mainit ang araw, maalat ang hangin, mga kalyo sa kamay, di alintana rin. Bawat hila ng lambat, bawat patak ng pawis, panalangin lang sana ngayon may hulit makain. Oh, yeah. Usahay na ah, usahay na ah, pero di kami nawawalan ng pag-asa. Dahil bawat alambat, bawat patak ng pawis, panalangin lang sana ngayon may hulit makain. Oh, ay sa dagat di biro bro. Minsan gutom, minsan fiesta sa plato. Tiwala lang sa taas kahit di sigurado. Ganyan kami dito, buhay simple pero totoo. Ah, ayo ayo, kahit mahirap tuloy ang flow. Minsan gutom, minsan fiesta sa plato. Tiwala lang sa taas kahit di sigurado. Ganyan kami dito, buhay simple pero totoo.
Dagko kayong kabuhayan mga kaobloy, dagko.
Lapogi. Mana anda, anda, anda? Oy. Ay, gamay ra lang kay teng. Oh, ginagmay ra. Arios, pitaka bakos. Gamayay ra man, gamayay ra. Gamayay ra, gamayay ra, gamayay ra. Gamayay ra kol.
Bibo hay, bibo kayo. Ala, kabibo. Murag pista, murag pista. Murag pista mga kabloy, murag pista.